Hi guys! Welcome sa ating channel! So ngayon ay may gagawin na naman tayo. Katapos na lang natin maligo, guys. Actually, hapon na dito ngayon. So, mag-prepare na ulit tayo ng pagkain natin panghapunan. So, ang gagawin natin ay chandaran! Meron tayo ditong vegetables. Alam niyo ba to, guys? Siyempre, alam niyo to. Anong tawag nito? Malunggay. Sa Bisaya, kamunggay. In English, or in, ano ba? Moringa. Di ba? Alam natin ito. Ay, napaka-healthy nito, guys. Sa wakas, nakahanap tayo ng moringa sa Asian store. Pero nabili ko to, guys, mga 2 days ago na. Ngayon lang ako na ano na siya, nangatagtag na. So, pero okay pa naman ito, guys. So, hulaan nyo, guys, ano ang ating ulam for tonight. Alam niyo na siguro kung saan ito madalas ginagamit. Siyempre, sabaw. Hulaan nyo, guys. So, mag-ano na tayo dito. Dami pa naman siya, oh. Magharos-haros ta, guys. Or ano ang tawag sa Tagalog nito? So, maya ko na siya hugasan ng ano, kasi nangalaglag na siya eh. Ayan. Nalaglag na siya, guys. Nilagay ko lang siya sa chiller or sa freeze, sa ano, fridge. Ah, nalaglag na yung iba. Pero okay pa naman siya. Nangalaglag na siya, guys. Mahal kaya ito, guys. Kaya bumili talaga ako. Wala na siyang ano, tangkay na lang. So, maggawa tayo ng ano dito. Pagalitan tayo nito. So, nag-ano na siya dito, oh, yung iba, nag-ano-ano na. Parang natanggal na siya, guys. Pipiliin lang natin, guys. Ano, pwede natin siya i-ganyan. Ganyanin lang natin, oh. Pagharos or tanggalin ang tangkay. Ganyan lang. Ayan. Mabilis lang, oh, di ba? Ayan. Madalas na ito dito, guys, nga siguro. Hindi ga every week darating itong malunggay. Ayan. Itapon na natin ito. Lagay natin dito yung basurahan sa tabi. Umalis sila yun. Magtayo muna tayo, guys. Yung may nalalanta-lanta na banda dito kasi, oh. Pero okay pa naman dito, oh. Nangalaglag nga lang. Kahaba-haba naman ito. Parang masarap yung ano, yung maliliit pa. Yung young pa ba? Ito, ano na ito? Yung parang ready na talaga ba? To harvest.
Pipiliin ko lang, guys. Hindi lang yung ano. Okay pa naman siya, oh. Pero, piliin natin. Masarap din ito i-cleansing, guys. Masarap din ito i-cleansing. Hugasan natin ito. Ayan, oh. Mga laglag na. Hindi pa naman siya lahat laglag. <coughs> Tiksi. Excuse me. So, ang lutuin pala natin, guys, ay manok. Sabaw na manok. Pero gawin muna natin bulong yung ano, yung i-boil muna natin yung paa. Kasi tatlong paa na malaki yung binili ko. Tapos, pakuluan natin at himay-himayin. Himay-himayin natin yung ano, alisin natin yung buto. Tapos, lagyan natin ito. Ayan. Tapos, pakainin natin yung ating partner. Ito ang gulay ng ating anuhin. Ayan guys, may mga hulog-hulog. Madami pa siya, oh. Ito pa lang yung aking na ano, natanggal. Tanggal sa tangkay. Buti sana inialis ko na ito nung ano. Parang ano na kasi ito, guys, ilan ba yun? Monday, Saturday, Friday. 3 days na pala ito, guys. Sana tinanggal ko na lang, no? Para hindi ako mahirapan. Hirapan tuloy ako sa ano, oh. Madali lang naman siya kasi kaso lang, sobrang ano, messy. Dito guys, hirap makahanap ng malunggay dito. Kasi ini-import, di ba? Tapos ito, madali lang itong masira. Kaya hindi siya madalas. Malunggay. Masarap. Wala na talaga. Naubos na. May sinisipon pa naman ako. Na-allergy ako sa mga, ay, dust. Ayan. Anuhin muna natin ito, unahin. Kasi napaka matrabaho, oh. Nag-ano-ano na. Malambot na yung ano, oh, ganun. Ganun. Mabilis lang siya. Pero, yung mga tangkay na maliliit, masama.
Yeah, dito ko siya nilagay kasi pag hugas ko mamaya, ma-drain na siya. Yung water ba. Dami na nalaglag, oh. I-freezer ko na kaya yung iba. Ayan, oh. Okay naman siya. Tanggalin nga natin. Tanggalin muna natin ito sa ano. Tanggalin muna natin yung tangkay siguro para mabilis. Tapos mamaya, i-ano na lang natin. Nahihirapan ako nito eh. I-ano na lang natin pagkatapos. Pag alis natin sa tangkay, i-check natin ulit. Ay. Kahimos-himos na. Allergy sa mga alikabok. Ito, okay yan. Yan. Daming tangkay. Yan. Daming mga nasayang. Ang laki kasi, ang dami kasi yung ano, package. Ano na talaga siya, yung mature. Hindi naman siya yung tigang ano, sobrang ano. Parang mature na talaga siya, ready to harvest. Yung ganito ba, oh. Okay pa naman yun, oh. Ayun, madumi lang, oh. Linisan natin yan. Of course, of course, di ba? Hindi ko to uubusin. I mean, hindi ko ubusin lutuin. Kasi, i-freezer natin yung ano, yung iba. Ayan. Ito, matanda na talaga siya, oh. Yung kalasway niya. Kalasway. O yung tangkay. Yan. Ayan. Oh, tingnan niyo, dami na. Alisin natin itong malalaking tangkay para hindi tayo mahihirapan. Ano ito, ano na siya, parang na ano na siya, nabulog.
Ayan. Ayan. Ito lang, grabe na matrabaho. Yung malunggay. Naka 9 minutes na tayo dito. Naulan guys. Matagal na ako hindi nakakain ng chicken soup. So, time na ngayon na magkain tayo ng sabaw. Para healthy-healthy din ba? Lagi kasi kami karne. Lagi kasi kami karne, guys. Teka lang. Ano muna tayo? Hugas kamay. Hugas kamay muna tayo. Daming ano, may nalaglag. Ito yung mga nalaglag. Linisan natin yung mamaya. Yan. Ngayon, parang posible. Ayan. Yung pipilian. Yung ganito, oh, may natira-tira. Yung ganito, yung may ganyan, yan ang alisin natin. Ganyan natin dito. Mga tangkay na medyo malaki pa, mahaba. Tanggalin natin. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, marami pang tangkay. Ganito ba, oh? Yan. Ito naman, okay pa naman yung ano. Oh, dito nakita ko may tangkay. Yan. Yan. Ganito. Pero okay lang naman yun. Hindi naman siya ano. Pero tatanggalin natin. Huwag ka maano itong isa. Maraming tinik-tinik. Hindi naman siya, ano. Oh, tingnan ganito. <laughs> May nahanap pa ako. Sa ilalim. Ganyan natin.
Ayan. Ayan, oh. Ganito. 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 Diba? Ang dami. Oops. Oo, ito, oh. Yung iba, lagay natin sa freezer. Ito, ano natin ito. Nabunog siya, guys, ba? Hindi na mabunog. Yan, oh. Oh, see? Mataas na tangkay. Ito na, ano lang yung iba na, ano, natanggal lang siya ng kusa. Kaya may mga tangkay-tangkay. Okay na ata ito, no? Tapos, ilagay natin siya sa plastic yung iba. Lagay natin dito yung lutuin natin. Yan, tama lang yan. Dagdagan natin. Diba mag-shrink ito, guys, no? Ayan. Ito. Hugasan pa natin yan. Ito ang ating itira. Lagay natin yung natira dito. Hindi muna natin hugasan kasi mag-moist at lalong malanta. Ayan. Pang-reserve ito. Kasi hindi natin uubusin kasi sobrang dami. Yan, guys. Done. Yan lang ang ating video for today. Mag-agpat ng kamunggay. Bye!